Meron bang gumagambalang demonyo sa iyo ngayon?
Alam mo ba na karamihan sa ating mga Kristiyano ay may nakatagong Biblia sa bahay? Ngunit hindi man lang ito magawang basahin at gamitin sa espiritual na digmaan. Parang may baril pero hindi alam kung paano gamitin. Ngayon, sa pamamagitan ng video na ito, bibigyan kita ng ideya na mayroong tatlong talata sa Biblia ang ayaw ipaalam sa iyo ni Satanas dahil ang talatang ito ay kanyang kinakatakutan. Pag-aralan natin ang tatlong talata na ito na siyang kinakatakutan ni Satanas. Kung interesado ka sa mga ganitong video, mangyaring i-follow, mag-react, i-share at mag-comment sa baba para maging updated ka sa mga bagong videos. Handa ka na bang ipamahagi ang tatlong talata na ito sa iyong buong pamilya, barkada, sa lipunan at maging sa buong mundo? Simulan natin. Madaling araw noon, meron isang lalaki ang ginising ng napakalamig na hangin. Bigla na lang siyang linamig at nakaramdam ng kung anong init sa kanyang katawan. Nakaramdam siya ng lamig na para siyang lalagnatin at magkakasakit. Biglang bumigat ang kanyang pakiramdam. Nahilo at parang nahirapang huminga. Nagising siya ng magmamadaling araw, hindi dahil sa masamang panaginip, kundi dahil sa hangin na gumambala sa kanya, at simula ng oras na iyon, hindi na siya makatulog. Kinaumagahan, pumunta agad siya sa kanyang pastor. "Pastor, parang may hindi tama sa katawan ko." At nagkwento siya ng kanyang naranasang gambala sa kabila ng kanyang mahimbing na tulog. Tiningnan siya ng malalim ng pastor. Kinuha ang Biblia at binuksan sa talatang Lucas 10:19. "Binigyan ko kayo ng kapangyarihang daigin ang masasamang espiritu at ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway nating si Satanas, at walang anumang makapipinsala sa inyo." Biglang naalala ng lalaki na maraming beses siyang nag-alinlangan sa kanyang sarili dahil sa takot, pagdududa, sa nerbiyos. Naging balisa siya at napuno ng negatibong emosyon ang kanyang sarili. At hindi niya namamalayan na ang sandatang ibinigay sa kanya ng kanyang pastor ay unti-unti niyang ibinababa at hinahayaan niyang atakihin siya ng kalaban. Ngunit sa kabila nito, habang iniisip niya ang talatang ito, Lucas 10:19, bumalik ang kanyang diwa. Ang talatang ito ay hindi simpleng talata. Ito ay isang deklarasyon ng tagumpay at otoridad na talunin ang kasamaan. At ito ay naging isang batas sa espiritual na mundo. Ang bawat mananampalataya ay may kapangyarihang talunin ang anumang gawa ng demonyo.
Kinagabihan, bumalik sa kwarto ang lalaki, pero iba na siya. Hindi na siya natakot. Huminga siya ng malalim at itinayo ang kanyang sarili. Sa unang pagkakataon, hindi siya nagdalawang isip, malinaw at buong pananampalataya niyang sinabi, "Sa pangalan ni Jesus, na aking dakilang tagapagligtas, sinisira ko ang lahat ng gawang masama ng kaaway sa buhay ko. Wala kayong karapatan sa akin dahil ako'y anak ng Diyos." Sa sandaling iyon, parang biglang gumaan ang kanyang pakiramdam at ang kanyang takot ay napalitan ng kapayapaan. Napagtanto niya na hindi siya kailanman naging mahina. Hindi niya lang alam kung paano gamitin ang ibinigay sa kanya. Kaibigan, mayroon ka rin ganitong kapangyarihan na siyang ipinagkaloob sa ating lahat ni Kristo. Panahon na upang manindigan, ipaglaban mo ang iyong pamilya, ang iyong isipan, ang iyong buhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Simulan mo ngayon, ipaalam at ipamahagi ang Lucas 10:19 at panoorin kung paano lumuhod ang kaaway. Pangalawa, ang lihim na pagtalo sa Diablo. Si Juan ay lulong sa sugal at iba pang mga bisyo. Sinira nito ang kanyang pamilya, inubos ang kanyang ipon, at nag-iwan ng matinding pagsisisi. "Lord, gusto ko nang magbago, pero bakit halos paulit-ulit lang ang nangyayari?" Ilang araw noon, pinuntahan niya ang kanyang matalik na kaibigan. Dati rin itong nalulong sa sugal at iba pang mga bisyo. Pero ngayon may kapayapaan at kagalakan na sa kanyang buhay. Hindi mapigilang magtanong ni Juan sa kanyang kaibigan, "Marco, ano ang sikreto mo?" Ngumiti si Marco, kinuha at binuksan ang kanyang Biblia sa talatang Santiago 4:7. "Magpasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang Diablo at lalayo ito sa inyo. Akala ko noon kaya kong talunin mag-isa ang tukso gamit ang sarili kong lakas." Paliwanag ni Marco. "Laban lang ako ng laban pero paulit-ulit lang din akong natatalo hanggang sa na-realize ko na may unang hakbang pala bago lumaban. At yun ay ang pagpapasakop sa Diyos." Tahimik na lang si Juan. Tama nga. Palagi niyang sinusubukang kontrolin ang sitwasyon, pero kailanman ay hindi siya nagpakumbaba sa Diyos. Lagi niyang sinasabi, "Kaya ko to." Pero hindi niya man lang tinatanong ang Diyos, "Ano ang gusto niyong gawin ko?" Doon niya napagtanto na hindi sapat ang basta makipaglaban. Ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa pagtitiwala at pagsunod sa Diyos.
Dahil kapag tayo ay nagpapasakop sa Diyos, doon lang natin mararanasan ang tunay na kapangyarihan laban sa mga kaaway. Pag-uwi ni Juan kinagabihan, lumuhod siya at buong pusong nanalangin at humingi ng tulong sa Diyos. Hindi lang siya humingi ng tulong, kundi sinabi niya, "Lord, hindi ko ito kayang mag-isa. Pero simula ngayon, magpapasakop at susunod na po ako sa inyo." Sa unang pagkakataon, hindi niya naramdaman ang bigat ng takot, nawala ang pangamba, at alam niya na sa tuwing darating muli ang tukso, hindi na siya lalabang mag-isa. Siya'y nasa ilalim na ng kapangyarihan ng Diyos. At ang diablo ay walang magagawa kundi ang tumakas. Kaibigan, anong laban mo ngayon? Pagod ka na bang matalo? Baka ang kulang ay hindi lakas, kundi pagsuko. Pagsuko sa Diyos. Pangatlo, ang huling utos na kinakatakutan ng diablo. Siya'y nag-iisa sa disyerto, pagod at gutom. 40 araw nang hindi kumakain si Jesus. At sa oras ng kanyang kahinaan, dumating ang kaaway. "Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ngang tinapay ang batong ito." Isang tila inosenteng mungkahi, ngunit sa likod nito ay isang mapanlinlang na bitag. Susundin ba ni Jesus ang tinig ng kaaway o paninindigan niya ang pagsunod sa kanyang Ama? Ito ang eksaktong sitwasyon na madalas nating nararanasan. Kapag tayo ay pagod, kapag lumalakas ang tukso, kapag tayo ay nanghihina, doon dumadami ang kasinungalingan ng kaaway. Hindi ka sapat, hindi ka makakabangon, wala nang pag-asa. Alam na alam ng diablo kung paano sumalakay. Ngunit alam na alam ni Jesus ang sekreto ng tagumpay. Hindi siya nakipagtalo, hindi siya nagpanik, hindi niya kwinestyon ang kanyang sarili. Bagkus, may kapangyarihan niyang ipinahayag ang salita ng Diyos. At dumating ang huling pag-atake. "Ang lahat ng ito ay ibibigay ko sa iyo kung magpapatirapa ka at sasamba ka sa akin." Dahil dito, lumabas ang pinakamakapangyarihang utos na yumanig sa kaharian ng kadiliman. Mateo 4:10. "Lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat, ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang dapat mong sambahin." Sa isang iglap, ang diablo ay tumakas, hindi naghintay, hindi siya nakipagtalo, lumayas siya. Sapagkat hindi niya kayang labanan ang salita ng Diyos na may otoridad. Ito ang lihim na sandata na takot na takot ang mga kaaway.
Malinaw at tiyak ang makapangyarihang deklarasyong salita ng Diyos. Ngunit ito ang realidad. Maraming Kristiyano ang hindi ginagamit ang makapangyarihang salitang ito. Sa halip, nanaig sa kanila ang takot, depresyon, at kawalan ng pag-asa. Kaibigan, ngayong narinig mo na ang mga salitang ito, tumindig ka na. Kung si Jesus mismo ay ginamit ang mga salitang ito upang talunin ang diablo, bakit natin iniisip na lumaban ng wala ito? Hindi tayo tinawag upang maging biktima. Tinawag tayo upang managumpay. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang aklat. Ito ay isang espada na kayang lipulin ang mga gawa ng mapanlinlang na kaaway. Kapatid, ngayon nalaman mo na ang mga makapangyarihang salitang ito, ano ang gagawin mo? Hindi sapat na ito ay narinig mo lang. Dapat mo itong ipahayag, paniwalaan at isabuhay. Huwag kang manatiling biktima ng mga kaaway. Tumayo bilang isang mandirigma ng Diyos. Ikaw ay linikha upang lumakad sa otoridad ng Diyos.
Pagpalain ka ng Diyos, kapatid.